Ah, uh, hmm? Siyam na malalaki.
Libong kilo si ano.
Ayun po, magandang araw po sa ating lahat. Episode na ito ano po. May nag-order po sa atin ng ano, sibuyas. Yan oh. Tamang-tama po at kumbaga maigir maidagdag natin sa pang-upa. Oh, ayan oh. Sila na po ang na-harvest, sila rin yung nabili. Ah, oh. Ay, ikaw po ba kasama na niya maghapon?
Hmm, hindi, dinadaanan niya lang ako.
Oh. Ay, ayos din ano.
Hmm, pag, pag wala akong gawa din sa akin, sumasama ako.
Ari, papag-aralan ko palang platan ano.
Oh, ba ito? Dito mo kukunan o di
Kabog ng kabog.
kabog na yan. Kakabog mo na lahat yan.
Ay, kayo po ba nag-aaraw din? Ikaw, nag-aaraw ka din.
Oo, pag ano rin ako.
Ay, papadaanan kita din sa kasama ko pag ako'y uupa.
Oo, lalo na, saka yung kapatid ko nag-ano rin.
Ay, hala. Pwede rin, oo.
Dito matitira na, no, di.
Papaksuyin ko. Pwede na ito sa paksoy.
Oo. Ang lalaki ng ano dito, puro na ito pataba eh.
Ay, oo.
Yung ano, lupa.
Basta itong kabong ito, ito yung twenty plat. Kasya dito ang ilang buto nga sa estimate mo po kung ikaw ang estimate.
Estimate na mga dalawang lata. Mga dalawang lata.
Dalawang lata. Kumbaga, are, it, di ito yung uubusin na bukas.
Mm.
Ilang ganito ang pwede kong paglagyan pagka tatlo.
Mga, mga tatlo.
Pero magaling baka sabay-sabay na ano.
Marami. Oo, matatanim, matatanim na din yun.
Bungkalin na muna ano. Bungkalin na muna ito ano.
Mm.
Ay sabagay.
Marami na matatanggal, no?
Ay oh, diretso ang kuha na yan ay.
Oo.
Inililipat dun sa kabila.
Nilipat mo. Dapat di na nataniman dito, no?
Oh. Ha?
Dapat di na nataniman ng isa para
Ay ba, hindi papalipat na rin. Pwede na rin ho naman bunutin uli yan ay.
oo, palipat mo na lang.
Papalipat para po magsabay-sabay.
Hmm, para magsabay-sabay.
Siya nga. Ari po bang ganun kalaki? Kinukuha na ninyo, ari.
Oo.
Mm. Mm. Matigas, matigas na ano ho.
Tigas.
Ba't kaya matigas na ho?
Hindi hindi masyado napatik yung ano.
Oh.
Saka na ano rin ng ulan.
Ah, parang nahilom yung lupa, ano.
Oo, saka inaano ito eh. Ginagahok yung pagitan.
Ay, ginamas lang ho ito nung nakaraan namin, ay.
Ah.
Ay.
Oh. Mga ilan? Sobra pa yan, ma. Sobra sa isang kilo yan. Sige, konti na lang.
Oh.
Dahil tag-araw na ngayon eh, pwede ka ng ano, magbaba.
Pwede nang mag. Ay, oh. Ay, ang ganda po ng patubig nito. Tiyan mo, kita mo po ba?
Oo. Oo. Dahil ganun din naman yan eh, dahil pag ano yan, pag binaba ito, tataas naman to.
Alin ho ang tataas?
Yung kanal ba? Yung kanal na yun eh.
Ay, oo.
Hindi doon din tatakbo, dahil mababaw naman ang kanal nito eh.
Ay, oo, siya nga.
Mababaw lang, madadaanan mo lang.
Maganda tayo at nakaka-idea din eh.
Hmm. Na hindi yung ganyan kalalim.
Kami hindi pa marunong mag-alaga.
Hmm. Kaya pag ano, pag kami nag-ano mga, matuturoan ka namin pag ano.
Kaya ako'y tanong ng tanong laang. Oo.
Kami nagdala ng garden sa kamay sa
Ay, sa, taga saan po ba kayo dati?
May, Maynila kami.
O ay, pa, saan po kayo natuto?
Doon na talaga simula ano, Bulacan.
Saan po sa Maynila? Ah, ibig sabihin kayo ang...
Nag, nagdala ng garden dyan sa ano, Kamaysa.
Parang kayo sa inyo natuto yung mga tao diyan.
Oo, oo, oo.
Aba, pagkaastig ano.
<laughs> Kami ang nagdala dyan.
<laughs> Ay, dati po ba hindi pa rin marunong diyan?
Ay, hindi, puro palay lang ang tinatanim nila.
O, ay, ibig sabihin saan po kayo sa Bulacan?
San Jose del Monte.
Ay, malawak po ang taniman ng ganito sa Bulacan.
Oo, lawak.
Ay, pag nag, nagtagtuyo sa inyo, tuyong-tuyo.
Ah, tuyo tuyo talaga.
Doon.
Pati sa ilog, tuyo yan. Walang...
O, ay, di ibig sabihin mamahal dito pag nagtagtuyo doon.
Oh, yun. Kaya lumipat kami rito.
Oh.
Dahil dito hindi natutuyuan ng mga ano, ilog.
<laughs> Ay, siya. Ay, dito na rin po narito ang inyong pamilya.
Oo, nandito na lahat.
Ay, ilang years na po kayo nag-aano dito sa Tayabas?
Ah, nasa ano na, twenty na.
Aba, pakatagal-tagal na po pala, ano?
Oo, twenty years na.
Ay, saan kayo nagdi-deliver ng ganito?
Divisoria minsan.
Oh.
Tapos yung mga Divisoria, maahon dito yun. Kinukuha lang itong ano. Kasi doon sa Maynila, wala na yan.
Abay, ah. Ay, di wala.
Sira na yan.
Wala po.
Hmm, pagda hanggang ano lang doon eh, Mayo. Tigil na ron. Saka di na pwede magtanim na, tutunaw na tanim doon.
Bakit po?
Yung talo sa ulan, ang lupa, yung, yung ano ba, yung pag umulan na umaano sa ano, katawan, nababalot.
Ah, ay di. Oh, pumunta sa katawan, ano? Ay, di dapat nga pala ganito. Ang kagandahan nito.
Eh ito, hindi maakyat dito, may sa pitsay, wala kang makikita ng lupa.
Ay, siya nga, ano? Aba, mada.
Hindi makikita ng lupa rito. Ito maganda.
Maligat.
Inulan ng inulan, di na bago yun.
Oo, kaya ho yan ay hindi ko ginalaw.
Hmm.
Ay, isa daw po ba yan?
Yes lang, baka ganun.
Ay, ari, ari, isasama ko na diyan.
Oo.
Pwede na ho ito.
Hmm.
Oh. Ah, kayo po pala ay astig talaga, ano?
Kami nagdala doon sa ano, Kamaysa ng mga ta kami nagturo.
Kamay siya. <laughs> Ay, Lukman ay di ba ka nadala na paahon, ano?
Oo, mga mga pinsan ko, tiyo ko. <laughs> Ang mga nag ano,
Ba, pagkagaling din, ano?
sila, kami ang nag ano ng mga garden diyan.
Ay, sa Cavite ho ata marami nito, ano?
Oo.
Kab
Kasi yung mga yung kanal, puro nagtatanim sa Maynila, halos lahat. Fairview.
Oo.
Sa Fairview diyan sa ano.
Ay, malawak din po ang taniman dun.
Oo, ngayon mga sinubdivision eh.
Ay, sa, ay, kaya pala natawid na, ano?
Oo, kaya nag
Ay, ano po ang kadalasan suki dito?
ha?
Ano ang kadalasan bumibili?
Yung mga taga-Divisoria din, umaahon.
Ay.
Mga mga ano, biyahero din, galing Lucban, yan. May mga taxi na.
Oh, abay, ayos din, ano?
Kaya nga ho ako subok ng subok dito. Sabi ko, ah.
Kita yung sa
Boys ko man.
Naka, naka-voice na.
parang ano ah, yung sa parokya ni Joel.
<laughs> Nag, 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 <laughs>
Pusong bato. Ngayon, eh, di lalabas ng pusong bato.
Oo.
Hindi mo na hahanapin pa.
Ay, ano yun, yung naka-record, voice record naman yun.
hindi mo na ano.
Oo.
Ibig sabihin pala pagkat, ay, ikaw ba ilang taon na rin nung namimili? Ng ganito.
Oh, mga apat na taon na. Ano? Dati ako nagkagarden na.
Hindi nga ba ikaw yung dating pumunta dito, taga Baguio yung kasama mo? Hindi yun. Ikaw ba nakarating na dito nung...
Hindi, nakarating na ako dati dito yung yung mustasa bulaklakin.
Ayun na nga yun. Ay, di, ikaw na nga pala yun.
Sabi niya, pwede pa ba yan?
Oo nga, pagka, oo, pagkamura na rin, yabig yan.
Ay, sabi ko, bulaklakin na pala yan.
Para ako dala, buti pa ako sa sibuyas.
Hindi naman eh.
Ito, sa sibuyas ka tumutok.
Di, ini ano, inabot, inabot lang talaga ng tagmura.
Huwag mong huwag kang magpapawala nito.
Hindi naman laging
Ay,
Dahil ito, pag mura, pwede mong iakat.
mababa ang nag-iisang daan yun ah.
yun nga ay.
Oo, iakat ka nang nakakat.
Sabi nga no, taga Manggalang yung nakakuha nun na.
Nang, ah, Sariayahin.
Taga Manggalang ang nakakuha nun. Oo, pagkalayo din naman abot ko ay kasi ako'y gala din.
Manggalang, mamala.
Hindi Manggalang. Ano yung boundary, boundary na ng Candelaria?
Sariaya.
Mga taga Manggalang sila.
Ay, ako'y abot doon sa Mamala. Doon sa Mamala ako nakakuha ng mga sili.
Ay iba yun, itaas yun.
Sa may sementeryo, pwede ya.
Ang Manggalang na may baba doon sa ecotourism. Malapit na rin siya.
At saka sa may, ano, dito sa may diversion ko tawagin, sa may, ano,
Sili, nag-aano ka rin ba ng siling panigang ba?
oo,
Ayun,
O siling maanghang?
tatlong siling panigang, siling manghang.
panigang, mag, ayan ang mga magandang itanim, ganyan.
Nagsisingkwint, chowking yung hindi binabagsakan ko noon.
Ay, lawak naman ang lupa mo.
Pwede. Ay ang ako nga ho ay nag-aano din sa tao ay kumbaga minsan ay antabay.
Chowking. Hindi, kung gusto mo naman minsan ay sasamahan kita sa mga binabagsak kong diyan sa Batangas.
Oo, ako ako ay ako.
Wala. Eh, hindi, sa, marami kang kakilala din diyan ah, yung mga magugulay ah.
Ako ay ako nang umusap sa ibang tao. Ay ako ay ako ah, minsan ay ayos ay pagdating ng bilihan ay ako ay ako.
Hmm. Mahal ba? Wala, wala silang mapagbintahan. Eh, baka may alam kong mabibinta mo aking kalakal.
Ay ako. At gawa na nasubukan ko na rin naman dating magkalakal na magkalakal, ay minsan ako sinasabitan lang.
Hindi mahirap, hindi mahirap na pati pag, pag hindi mo
Grabe, ano, mayroon ganun pala, ano.
Oo.
kami sa, pag hindi mo pati kabisadong babagsakan mo. O, sa una eh, bayad-bayad.
Ay oo. Ayun na nga ang masama.
Pagkatapos sa susunod, hulugan. Pas pag malaki na nakuha sa iyo, hindi naman magpaparamdam <laughs> sa iyo.
Ay meron na nangyari sa akin, laki. Laki ng pasabit ko, ako hindi nila sabi. Ah.
Kaya ganyan
Ano, pero may sasabitan ka.
pag lalo na hindi mo kabisado.
Oo. Isang tao yung ako pinasabitan nasa kwarenta, sabi ako dalang-dala na sa iyo.
Lalaki.
Batang, lalo na mga batang gasing ko dati kayo na, puro, ay, padala ko ng Gcash.
<laughs>
Eh, naku, ay, ayaw ko nga tumanggap ng Gcash.
Lalo na, no?
Hmm, eksakto lang minsan binabayad eh.
Ako'y, kaya kung sasabihin mo ako medyo tumawad ka sa akin, ako'y hindi ayos din lang kasi ako pa maghanap at ako pa nahago ay wag na.
Eh di oo. Ang masama yung ano, yung
Kasi sigurado ka pag dito.
Kaya nga sabi ko sa iyo, yung kita ka at kita ko'y sulit na ako.
Hmm. Kita ka pag ano.
dati nung nag-twenty-two, nagkatapunan ng ganito eh.
Arityo ang samay na.
Yan, di, di, sabi mo na, Ray, hanap na tayo.
Nain na po, sibuyas oh. Kukuhanin ko yung kiluhan.
Hmm.
Kakasya na kaya yan.
Pangabot na yan.
Titimbangin muna.
Oo. Babaguhin pa naman ho ata ang tali, ano?
Oo.
Oh, pag naba, nakabatad, di ba kayo?
<laughs> Dali ang umalis, ano?
Hindi na ano pati na sipsip pa, nalaki, nalaki ang bunga.
Ano nga kaya? Sabi nga daw ba?
Dahil pag ano, lanta.
Oo, oh, na, na, nasipsi pa yan.
Sabi nga, sinabi sabi sa akin, si Kuya Tupir ata.
<laughs> Pinapapasyal nga ako ito para sa Martis. Gawa pa daw siya, oo.
Sa kanya. Siya ba meron na rin bunutin?
Iya, puro buntin daw ang kanya ngayon.
Ah.
Sabi ko hindi ka na mabagat. Dati, hanap-hanap kita pagkatapos ng dumilaw na sa amo ialo.
Ay, ang kanta nga pag, ito binadilaw. Ano bang bisyo talaga ng ganito? Tunaw o dilaw?
Tunaw, dilaw.
Ah.
Oo, dilaw. Pag madilaw, hindi masyadong mabinta. Babalik sa iyo.
Ay, ibig ko sabihin ay pag madilaw, pag inakat naman, beberde na uli yun.
Oo,
Oo.
Ah, ay di.
magbabagong dahon yan eh.
Walang problema yun.
Doon ka nga ho matatalo pag wala ka nang lilipatan, tapon.
Mm.
Kaya maganda kung may meron kang pagtatamnan. Halimbawa't may balik ka, may tatamnan ka.
Oo. Palay ari ay kulang sa ipot.
Oo.
Kung iipit, kung hindi masisingkang lahat.
Puta tao.
At pag nasingkang lahat ay gawin ni puwara na.
Puwara na.
Mm.
Hmm. Sige, estimate, magkano?
Estimate.
thirty mil. Sige.
Ay di kukuntahin na doon sa puhunan.
Halimbawa't tumawad na.
Ako naman hindi pa marunong magpaano.
Hindi, ano yung sa kilo?
Hindi, ikaw na tatanungin kung magkano papupar mo, kung magkano papupar.
Halimbawa, nagpresyo ng
Ah, sa presyo, sa
halimbawa,
Oo, halimbawa ang presyo na
presyo.
nagpresyo ng fifty, di, alam mo, isang libo, di fifty mil.
singkwenta.
Ay siya nga. Ah, sa estimate ano?
Ang dali.
Oo, gayon.
Ay siya nga ano.
Ganun lang ang pera.
Halimbawa tumawad sa iyo at payag ka naman, edi.
Ay di kukuntahin sa gastos.
Pag nagkasundo kayo,
Kumbaga yun, nag, sa bagay, kaya ako gusto kikita rin eh, ano.
Ay di. Hmm.
Di ipapatungo ng maganda-ganda, no? Nasa pagkakasundo naman yun. Eh.
Hmm. Kung, kung gusto naman, ha, sasabihin mo naman ay, ah, para ako hindi ako kabisado dyan, ay per kilo na lang.
Ay, ba't ho yung iba ay... Ay, oh, kiluhan na lang.
O sige, limandaang kilo, paano mo?
hmm,
Eh, ikaw ang uupa saan eh.
Ay, di ganito nga, maganda kay ganito ay. Yung kayo ang nakuha, kayo ang naani ay.
ikaw babayad pa rin sa amin eh, pag ano, per kilo.
Oo, ayos lang ako.
Hmm.
Ay, kaya sabi ko sa ito para sarili mo ng ano, ay tamo, oh.
Ang itong tali kong ano na nasa tubig, nakasip, sumikip yung tali.
Natabaho, ano. Ay, siya nga, ano.
Ah, lumuwag to kanina eh.
<laughs> Minsan hindi marunong magganito. Kami hindi marunong magganito. Isa-isa, nililinis namin sa ganito. Sa pagkabalam.
<laughs>
Oo, sabi ko, ay, hindi ko kabisado talaga yan.
Narito lang ako dun kasi.
Kaya si Tuper, Tuper, nuloko ko din tiya, Tuper. Dami mo na, ang dami mo na stock sa ano, ah, nanama din sa buwisyon na
Ay, si Kuya pero hindi pa ata marunong, ano.
Bago pa rin yun.
mabait sampung libo, dose, nasa bangko na, pagkakuri-kuripot naman.
Ba, ayos ano. <laughs>
Kahit mga si Pamerdahin mo yung mga tao doon, yung mga naglilinis, hindi na makalinis.
Ayos ito.
Kami rin kumuha dito ng Duterte na.
Kasama ka po ba nun?
Hmm, pangatlo na ito ngayon.
Ay, di, hindi rin ako, wala rin ako dito, ano?
Wala ka, lagi kang wala.
Lagi akong wala nga. Yeah. Bata nga naman pala, oh.
Ang gara, oh.
Ganda. Yan na po yung harvest, oh. Hindi maganda pati yung kayo ang kukuha. Ay, kumbaga kami, dalawang tao lang. Matatagalan kami pumutid, lanta na lang ay hindi pa tapos.
Oo, oh, tapos, tapos saglit lang.
Hindi pa sanay.
Oo nga, pag hindi sanay. Yan ang gusto ko sa inyo pagkuha ay kumbaga, oo, sariwang-sariwa baga pati.
Mabilis yan. Hmm.
Pero pag maramihan talaga itong linisin, kailangan talaga marami maglilinis. Eh, hindi naman masyadong linisin, kaya
Linisin.
Ayo.
kaya ng dalawa.
Ibig sabihin pag balinis, paano po nangyayaring maraming linisin?
Ay, yung mamalayak,
Ah, may ano, may mga layak yan.
Ay, anong nangyayari doon?
Batas.
Ba't nagkaganon?
Matatagal ay nag, ah, yung ano, halimbawa, yung kulang sa dilig,
lumulusog.
Oh.
kulang sa pataba.
Ayun po ba gayon?
Oo. Yan, sagana yan, kaso wala lang ipot.
Ay, ayos na. Oh. Gara, ano. May rin, pang-upa ko rin ah.
Para, para ito wala, wala, walang ipot ano.
Wala.
Wala, wala lang ipot.
Kaya, kaya iti,
Kita ko sa lupa eh.
Di ka't sabi ninyo, huwag muna mag-ipot.
oo, maulan.
Maulan, ay ngayon pwede na.
Ah, pwede yan. Lagyan mo. Hindi naman kulang yan katulad na naman.
Ay, saba.
Ipot? Paano iiputan mo eh kung bubunutin ito iaakad mo, sasayang lang ipot mo.
Ay, ay, yung ba'y gayon.
Lalaki pati ang puno niyan. Matimbang.
Baya ay hindi, katatagal. Ay, kami po naman ilang gulong pala ah.
Hmm.
Nagmula ako sa twenty kilo. Abay, dire-diretso na. Ay, hindi na ba ako papawala?
Sana pa yan pag dati nga.
Oo.
Dati nga pag mahal ako yung gawa ko isa-isa lang. <laughs> Oo, isa-isang peraso pag-aakat, mga isa ng peraso.
Isa-isa lang bang? Aba, ilang buwan naman yun.
Ay, ganyan din.
Di yun din, ano.
Oo.
Yan, may oras niya sa'yo. Ano, may magtatanong yan.
May kasamahan pa ba yan, yan, oh.
Kung mayroon, kung mayroon pang kung saan ani yan.
Tagbulaklak na, no? <laughs> Ay,
Hmm.
Pag ngayon sa amin ay,
bahala na siya.
<laughs>
Ay, ano, minsan hindi nag-reply. Sabi ko, ay, tayo magbukas na ng bagong tanim at pag hindi babalik, itanim natin lahat. Ay, magit bumalik siya, oh.
wala akong load noon ng ano.
Ha?
Wala akong load, hindi ako nang load.
Oo.
Hindi ko man nasagot.
Kaya ako nagpabukas nun na, doon na. Kaya sabi ko, ah.
Papasyal na lang ako doon.
At yun naman ang nasa isip ko, sabi ko, iya, ay.
Malaki rin pala nitong tali mo.
Kung inaabot ito ng kamahalan, eh di sana maganda at matimbang.
Ay, ayos lang. Talagang ganun. Na, nadaan naman ang mahal sa mura eh.
Pero ayos pa rin naman.
Oo.
Kamuti nga doon, walang presyo eh. Yung kamuti, matagal-tagal.
Matagal. Yun din ang nakikita ko sa tanim.
Yung luya nga doon, hindi ko kinuha. Ay, ang gusto na may eighty. Eh, dati ako ang dami kinukuha doon, two five, two thousand five hundred.
Kilo.
Kasi ngayon, ay gusto yung eighty.
Aba.
Trading ang kuha lang sa sixty. Sabi ko sa seventy ang bintahan. eighty ako na eh. Di kayo na magbinta sa mga tinda-tindahan.
Ay siya nga.
Ang magawa pa ninyo isang daan.
Ayun, kung mas kikita sila dun ano.
Hmm.
Isang hirap ng malaki to. Oh.
Ang trading ang binta ng luya seventy. Ang kuha na sixty.
Oo.
Ah, hmm? Ilan yun? Yan.
Siyam na malalaki.
Libong kilo si ano si libong kilo kanila ngayon.
Sino? Kay Ruby, marami ngayon. Napanlabas.
Dakat na. Na, nanama sila yung Pasko bagong taon.
Ay, nakad.
Nasa dalawang libo na binta nila. Doon ako kumuha ng
Aba, pagkalakang pira.
Hmm.
sibuyas. Nasa tatlong daan ang kinuha ko doon.
Aba, pagkadami ano. Ilan bang tao niya?
Pagkatapos kumuha si doon doon doon, kumuha si ba isang araw nga limang daang kilong napabunot doon.
Aba, ay pagka jackpot ano.
Nag-abot yun na yun, two fifty, three hundred.
Ah. <laughs> Ay, pe, pero ang tao naman, kain, kain ka rin ano.
Tauhan naman eh. Dose, sampu. Dose, sampu.
Ay, ano yung dapat ang tao na talaga yung mga master na ano.
Pag, pero pag yun eh, alam naman na masyadong gagawin, ng tao.
Gawa. Oh, bawas. Nabawas.
Hmm.
Hmm.
Ay, dapat lang. Ay, isa hektare lang ata yung kanila taniman doon ah.
Wah. Ay. Hindi, hindi. Meron pa sa ilang sunisan, meron pa doon sa aming kalapit.
Mahigit. Meron nga daw. Ay, ilang area ang kanya.
Bali dalawa.
Dati meron din sa Masin.
O, ay, ba't hindi doon nagkaigi?
Hindi na nalayo, takbo dito, takbo dito.
Ay, siya nga. Mas maraming nananabog.
Sa, sa biyanan niya.
Hindi, maraming nananabog na gawa.
Hmm.
Hindi dapat siya may taong nagawa di ang ano.
Bisi-bisita na lang ano.
Hmm.
Pang-upa rin naman yan. Wala pa ba?
Nakahuli na sa pang-upang.
Oo, pang-upa.
Dati ako'y ano, kung anong hapot ba.
Ah, yung okra namin natagalan din yan. Taon. Baka taon. Yan, kamuti. Yan po lahat ay okra noong nakaraan. Nakakaputi kami ng mga one fifty.
Na, okra nagkukurekta otsinta ah.
Oh, isang daan nga noon kami. Sabi, ah, jackpot.
Tsaka ang talong ay hindi,
Ano, Chong, kaya?
Oo.
Mm.
Hindi, naka ano eh. Baluktot eh.
Mm.
Kaya nga, hindi, na, ano, hindi, hindi nasiksik to.
Tindig eh.
Ay, tindig eh.
Kaya na.
Ipatindig na kaya. Limahan.
Huwag na. Eh, ano mo na, eh, ano mo na. Kaya to. Hindi naman tumaan.
Mm. Ay, ba't di mo bilhin plastic ay yung maganda? Mahal.
Mahal.
Bawasan ko lang isa para siyam lang to ah.
Oh, meron ako doon na. Gusto mo ba?
Huwag na, kaya pa ako tingin.
Meron pa ako doon ila.
Pag, pag mahal ang sibuyas, mahal ang binibili ko plastic.
Plastic. <laughs> Siya nga.
Eh, lulugi ba ano eh.
Siyam lang to ah.
Oo, oo. Wala, ipatong mo na po doon, Chong.
Hmm, para baka malito ka.
Ako ay, gawin mo eh, patindig na nga naman, ano, mamaya gagawin na ng plastic.
Gano'n naman kasi, bubuksan doon yan eh.
Para hindi na, hindi bubuksan, hindi na bubuksan mamaya.
Mm.
Patindig.
Katindig na parang hindi kasi ano.
Oo, mamaya ihitong na lang ng ganyan.
Ayos na. Ka kakasya ba? Kasya? Idobilangin kung kasya o kulang.
Ito.
Hmm, hindi.
Baka kulang.
Sobra pa yan.
Yan. Ah, ito, siyam lang dito sa kabila. Ilan yan?
Ay, oh, sobra naman ang tali ah.
Four,
Ah, hindi pala. Kulang pa. Wari ko ano.
two, five, six, seven, eight, nine.
Ng count.
Kulang ng isa.
Kulang nga na isa.
Ah.
Madali naman kumuha.
Hindi ah, sakto.
Hindi, ay, ano to, siyam lang to.
Ay, siya mo lang ba isa?
Oo, siyam lang isa.
Siyam lang isa.
Bumawas pa ako uli.
So, konti na lang.
Isang ano lang yun na ano.
Ah, saglit lang yan. Kalahati lang yun.
Yan, dyan sa kalapit. O doon ah. Ilan ang kulang? Kalahati.
Isa.
Isa po.
Hmm.
Bata pa po yan. Mas maano na isang buwan na rin. Mas maedad. Ari ho naman yung water pump dito isasalong. Dito, ito. Yan ho na may kadugtong ng irrigation ari.
Ah.
Yan, dito. Yan, o, tipot malakas.
Kanina yung tubig kanya, iyo.
Oo.
Alin? Oo. Hanggang doon sa kalye.
Iba ng sala.
Yan, yan po yung tubig ah. Oh.
Hmm.
Tubig na galing irrigation yan. Oh, oh yan.
Dito na yun.
Pwedeng papasukin dito lahat. Kaya malapit ho ang pandilig na rin. Hayo! Psst! Hey!
Yun na.
Oh, yan. Oh, ito. Oh. Yan, oh, arya. Oh. Kaya na hong suportahan niya ng water pump, ano.
Hmm.
Ganyan kalaki.
Kaya na, balong ka lang ng ano. Di kayang ubusin niya.
May, one, may nagamit ba sa inyo one hundred meters?
Na
one hundred meters yung hose ay. Ng water pump.
Ay, wala. Wala pa ni. Sa kanila ilipat-lipat lang.
lilipat-lipat lang.
Ayo. Ay, di ako magrirekta na.
Hmm.
Yan, ito yung kamutihan.
Ang dami pang sayos na. Inabot lang ng ulan siya.
Oo, oh, inabot ho ng ulan.
Inabot lang siya ng ulan.
Mahirap lang pala dito sa ano, pag may kasalubong.
Oo, oh, sa may kasalubong.
Kailangan marami ang tatabihan.
Wala pa pati gaano dito nagtatanim.
Wala. Kasama, kasama mga ilang taon na meron na yan.
Ay, awang ko, baka hilig-hilig din.
Kailan ang yung ano nitong kamote mong yan?
Hindi sila nga daw, may gagaya yan.
Ha?
Kailan ang harvest?
Ay, baka abot hanggang tapos. Ano na ba pitsa ngayon?
Ano ba ngayon na ba?
twenty-five.
Yan, po ang tubig dito, oh.
twenty-five?
Ano na ba ngayon?
twenty-five.
White
Mga kansi, mga kansi araw pa. Mga pitsa gis.
cheese.
Oo. Yan, ganito na yan. Panglaga. Bawasin mo na ho kuya yung ano. Yan, gusto mo, pero ayaw ko aring tamnan. Bungad na bungad ay ito'y, ang mga nadaan ba dito tuwa, pagmahawan.
Wala naman. Wala naman basta kukuha. Babakuran mo.
Hindi tuwa, hindi tuwa. Natutuwa sila na malawak ang tanawin. Nung inukrahan ko nga para mainip.
Pero hindi, mas maganda, maganda ito.
<laughs>
Malapit ilabas ba?
Ay, oo naman.
Maganda pati pa malaki ng pagkaluang.
Oo, maganda ang pinitak, ano.
Hindi ka pagka ano.
Ba, parang inayos pa ang tayo nito.
Ay, may pumarada dyan kanina. Sabi ko na sa iyo ay. Oh. Ayos na ho. Salamat ho sa inyo.
Hmm, salamat din.
Bu- bukas na lang.
Bukas na lang uli. Ay, hala. Mga anong oras ka ba bukas?
Titignan ko kung may order ako ng maga.
Ay, hala.
Pagkat eh, isasabay, isasabay ko ng panghapon.
Ay, pumunta ka na lang dyan. Basta't ikaw ay kung nari magkusa ka na diyan.
Kung nandiyan naman yan, nandiyan, nandiyan naman yung tao mo eh.
Oo. Basta libutin mo lang, nandiyan lang yung tao.
Hmm. Huwag lang at baka may ahas pag
May ahas nga daw na naman ay walang dyan. Ayos na ho, salamat.
Ah, salamat din sana.
Oo, oh, salamat.
Oh, ah, ayos yan.
Patula sa ano.
Eh, sabihin mo na lang kung kailan balak mo pa, ano, para matutok yan para pa
Ari ba pag ano? Ay basta maubos ninyo, ari.
mag magpatikuan.
Oo, pag naubos na daw.
Oo, pag naubos ninyo.
Ah.
Kahit dalawa, dalawang tig, ano ay, ano, tapos itatanim.
No. Sige, thank you sana.
Oh, wala, salamat po.
Salamat din.
Yan, diretso na po. Yan po ay pick and pay. Oh, sila na yung nagpuputi. Maganda ho, marami yan. Sila nagpuputi, tapos sila na yung binabayaran po nila, pambenta rin. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.